Ang counsel ni ex-president Duterte at sinasabi nila, ina-allege nila na wala pa daw natanggap si ex-president Duterte ng subpoena at saka yung aking complaint. So wala pa daw siya natanggap at ngayon tinanggap nung dalawang counsel yung ano no, yung complaint affidavit ko at saka yung supplemental complaint affidavit ko for today. Kasama na rin yung pagsasubmit nila nung entry of appearance. So ang ibig sabihin, mag-aantay na naman tayo. Ipinospone yung December 11, December 15 ulit kami maghaharap for December 15 for at the same time for the same for preliminary investigation kasi yun lang yung ano no, yun yung time na dapat nilang sagutin. Nag-extend pa nga sila eh. Sana. Kaya lang may rule daw, sabi ng ating abogado, na dapat ay pagka-receive ng complaint ay maximum of 10 days dapat ay masagot ito.